Kasaysayan ng daigdig.
Kasaysayan ng daigdig. Kuan ni sa grade libro ni sa grade three mga ki-at niya atong i-advance ni Kajin para mag-una iyang kuan.
Kaidig. Oh, libro jud. Kapag bata aning kuan.
Mag-una ang iyang gitun-an ba.
Na si grade one ni pwede raman mabasa grade one na ni.
Ah.
Grade grade two sad.
Oh, grade two.
Grade two lang ko.
Oh, grade two makahapit. Dayon sa sunod sa grade two.
So, yung grade two, grade three, grade four, grade five, grade seven, ay, grade six,
Ah. Sa sunod sa grade three. Sa sunod sa grade four. Sa sunod sa grade five. <laughs> Dayon sa sunod sa grade six.
grade seven, grade eight, grade nine, grade ten,
Sa sunod sa grade seven. Sa sunod sa grade eight. Sa sunod sa grade nine. Sa sunod sa grade ten.
grade eleven,
Sa sunod sa grade eleven.
<laughs> grade twelve,
Ah, <laughs> kibaw ni Kajin magyata.
second ng grade.
<laughs> Kibaw lagi kay lagi. Ah, mao na ni kanang kwanto sa kasaysayan.
Oh, yung kasaysayan.
Ah, magtuon og gamay si ni Kajin sa kasaysayan magyata, mandam siya gamay sa kanang grade two o sa grade three. Advance na kay ilahang karon klase ang mga leksyon.
Ang simula ng kasaysayan. Unsa man nila?
Ah, simula ng kasaysayan. Sa una be, ang si mao ni siya simula sa kan kasaysayan, oh, sa mga tao.
Kasaysayan?
Kuan ni siya ang sa una kay ang mga tao wala pa yung mga sanina, oh. Kan pa.
Awan man.
Ah. Mm, wala pa sila yung mga sanina niya ang kanang kuan pa na, ah, kabantay ka, di ba nagbitbit pa siya garo.
Oh.
Wala pa may kanang sundang, mga kutsilyo, silbi kana mao na ilang hunt kung ulitan mangita sila pagkaon sa matag adlaw. Kuha sila sudan.
Oh, mao na lang yung gamiton.
Oh, mao na ilang gamiton, ulitan kita sila baboy. Nasa libon ila na tirahan anak pa.
Oh, dara oh, nakaigo silang deer.
Kaigo. <laughs> Ah, dara. Ah, kaigo. Na nakaigo sila kuan, kanding ihas. Ya, mao na.
Kanding deer man eh.
Aw, deer. Mao lagi na kanding ihas, usa.
<laughs>
Kanding ihas manang deer. Mao na ang kanang kuan deer, mao na siya usa nya sa tuwa kanding ihas.
Aw.
Kanding ihas man na sa kuan sa Bisaya.
Aw. Basta Tagalog.
Kuan usa.
Bas, basta English.
Usa. English deer.
Deer.
Ang English deer nya Tagalog usa. Bisaya kanding ihas.
Awa na sa deer awa. Truth or dare.
<laughs> Dayon sunod.
Ikaw, unsa man nimo, truth or dare?
Truth.
Truth wala kay uyab.
<laughs> Mao na siya be, mao na siya ang kanang kuan. Ang sa una mga tao wala pa may sanina, dili man sila magsanina, kasukas ra niya. Ang oh, dayon ang ilahang kuan, ang ilahang isulob kana ra mga dahon sa kahoy.
Awo, kita lang tutoy. Daon na jud.
Hmm, dahon sa kahoy.
Daon sa saging.
Dahon sa mga panit sa kahoy, mao ra na ilay kuan.
Daon sa saging na yung kiki.
Oh, dahon saging, mao na ilay bahag. <laughs>
Himuon na ng sanina. Wala sa kibawsan.
Oh. Wala may buhat og sanina sa una.
Hmm, hmm, hmm.
<laughs> Wala may buhat sa sanina.
Mga unang tao.
Oh, mga unang tao. Nya, unsa man ang mga unang tao?
Wala ko kibaw.
Ha?
Kanang mga unang tao.
Ah.
Kanang mga wala pa sanina.
Hmm, wala pa sila mga sanina.
Na, walang unggoy.
Oh.
No.
Unggoy ba mukat-kat?
Oh. Wala pa sila mga hmm.
Dana mga ki-at. Unggoy na walang kat-kat.
Oh.
<laughs>
Wala pa na sila yung mga sanina. Ang mga tao sa una mga ki-at kay wala pa may sanina ya. Nalipay kuan man sila be, nagbuhat sila kayo ba na.
Na.
Nag-imbento sila unsaon pag og kayo mga ki-at para sa luto siguro nila silang mga kakuha sila mga mananap.
Tilapia?
Oh. Makuha sila mga mananap kanang mga kuan ilang ihunting.
<laughs>
Mao ni nag-imbento sila kayo, lipay kay sila nga kay buos sila kayo.
Na, ma, mabesta.
Mao ni sa karang
Oh, sila sa mga ki-at na.
hmm.
Basta makakita sa isda na tilapia, ilang tuon na.
Ah. Ah, ila to sa kayo.
Unggoy.
Oh, mao na siya. Naningkamot sila maayo nga makaimbento po sila kayo sa una. <laughs> Naimbento sa unang panahon ba wala naimbento ng kayo para pangluto, di ba?
Oh. Ang dalawang direksyon
Syon
ng pagkalat
ng prehi
ng Prehistrop sa
restrikong Afrika mula to.
Afrika itinatag ito.
Oh.
Nasa nida?
Kato na sa una kato ang mga tao kuno ingon sila nag-evolusyon kuno kanang gikan kuno sa unggoy. Ikaw gikan ka sa unggoy.
Di ko. Di ko gikan unggoy, gikan ko sa tiki.
<laughs> Kay ang tao kuno <laughs> ang tao kuno kay nagikan ko sa unggoy, imong lolo unggoy. <laughs>
Di man, gikan ako sa tiki.
Kanang ang tao kuno nag-evolve kuno ang sa una kuno kinanhan jud kuno kay mura jud kuno unggoy hantod nag nagdagan nagdagan ang pila ka century. Ang tao ang unggoy nausab kuno na purmag mura na gyud tao pero wala pala sa nina pero unggoy nga mura na gyud tao.
Mga ki-at ako.
<laughs> Ana siya ba nag-evolve evolution.
Nasa ko lang nun, mga ki-at ako, gikan ko sa tiki.
Gikan ka sige eh.
Oh.
Thank you sa Malay po all nga nag-follow sa mo YouTube channel.
Please like, please share, please follow.
Ah, please like, please share sa mga video mga ki-at. Salamat. Thank you.
Salamat, God bless.
Please support Probinsyanong Ki-at.
Please support Probinsyano Ki-at.
Ah, thank you.